Kumpleto ang dalang saya ng isang theme park sa Laguna para sa mga nanay kasama ang buong pamilya. Nandun ngayon si Bien Manalo live. Bien?
Yes, Dominic, most magical treats ang handog ng isang sikat na theme park dito sa Santa Rosa City, Laguna para sa mga dakilang nanay ngayong Mother's Day. Iba't ibang aktibidad, exclusive offers at freebies ang hatid ng sikat na pasyalan para sa mga ilaw ng tahanan at maging sa buong pamilya sa selebrasyon ng Mother's Day ngayong araw. Highlight ng selebrasyon ang An Enchanting Mother's Day Concert, tampok ang ilang local artists. Layo nito na bigyang pugay at kilalanin ang mahalagang papel ng mga ina. Inaabangan din ang fireworks display na tiyak na magpapamangha sa lahat.
This is a time when we don't have to plan anything. Kasi dito namin nakikita ang ekspresyon ng pagmamahal ng aming mga anak at mga apo.
What we wanted to do really is to plan something kung saan mafe-feel ng ating mga nanay na they're being celebrated, no? They're being recognized and we were really sharing the magic of Mother's Day to all of them.
Yes, Dominic, maya-maya lamang ay magsisimula na rin ang programa. At yan muna ang update at Happy Mother's Day po sa lahat ng mga nanay. Balik sa iyo, Dominic.
Alright, maraming salamat, Bien Manalo.